Hello, mga Dabarkads. Uh, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat ng mga Pilipino, uh, most especially yung mga overseas workers sa Middle East. Hello from Riyadh, uh, Abu Dhabi, uh, wherever you are, in Singapore, in Taiwan, in Korea, in Japan, in London, in Republic of Ireland, mga Pilipino, magandang araw sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, Freddie Legaspi, sa Facebook at sa YouTube channel at Pilipino sa America Vlog. Uh, binabati ko muna ho ang aking mga kaibigan Pilipino sa Chicago and most especially also uh, other nationalities, uh, most especially my Nigerian friends there in Chicago, as well as uh, uh, my American friends too in there in Chicago, all of Chicago, okay? I love Chicago, okay? Thank you very much for supporting my channel, and I do hope that you are going to continue this task because my channel is growing right now, still growing, okay? Continuously. Thank you very much. Now, ang aking uh, topic for today is all about bakit mataas ang rating hanggang ngayon ng T V J. Ito, unang-una, well organized. You know, parang sa basketball, meron silang uh, captain ball. Ang captain ball nila ay ang T V J. They are, they are talagang supervised nila ang kanilang staff. And makikita nyo talagang well organized. Hindi, hindi lahat eh kanya-kanya, no? No. Yung iba sa ibang channel, if you are going to compare yung T V J sa ibang channel, lalo doon sa pinaka-closest rival, uh, alam naman nyo kung sino, puro sigawan, di ba? Puro sigawan at lahat sila. Ah, lalo na si Vice Ganda. Parating naninira, maski na kanyang kasamahan, sinisira niya. Sinisira niya in front, ha? In front. Walang, walang, walang manners, ano? Walang manners. Hindi, ewan ko. Just para for the sake of uh, comedy, ginagawa niya kahit siraan niya ang kanyang kapwa. Yan o ang si Vice Ganda. Kasi oh, ako ay laking Tondo, siya rin ay laking Tondo. Makita niyo ang ugali. Pero pag ikaw ay lumaking Tondo, nadadala mo yung ugali ng laking Tondo. Hindi naman nilalahat ko, pero kadalasan, pag laking Tondo ka, ganyan nadadala mo. At para mabago yan, kailangan magbago ka ng uh, environment para matuto ka. Okay? Kasi pag napunta ka sa ibang lugar, mababago yung ugali mo. Kung bastos ka nung araw, mababago.
Kasi nasa ano yan eh, sa kapaligiran eh. Kaya yan ang naging ugali ni Vice Ganda. Okay? Ngayon, ang T V J sa lahat ng kanilang programa ay parating nag-iiwan ng moral lesson. Iyan ay parating well-supervised ni Vic Sotto, ni Senator uh, Tito Sotto. At the same time, sino pa? Ah, ang genius. Ha? Okay? May genius sila, di ba? Si Joey De Leon, di ba? Genius yan eh. Okay. Uh, kaya ako naman sinusuportahan din. Ah, binabati ko muna pala si ano, ah, si Ma Pinoy T V, okay? Ma Pinoy T V, thank you so much. And all uh, vloggers dyan sa Pilipinas na, na sumusuporta sa T V J, binabati ko kayong lahat, okay? Uh, siya nga pala, no? Ang kaya ako sinusuportahan si ang mga T V J because sila ay biktima ng harassment. Natatandaan nyo yung kung kailan sila nag-umpisa, hindi sila pinag-ere ng tape at ng G M A. Nagka, meron silang ano, team, teamwork, yung, yung G M A tsaka T V, uh, Tape Incorporated. Yan ang hindi maganda. Okay? Yan ang hindi maganda sa uh, uh, tape, uh, Eat Bulaga ng tape. Yan, yung management yan, hindi maganda. Okay? Tsaka, ito po ang importante sa lahat. Napakarami ng advertisement at sponsor. Bakit? Makikita naman niyo yan eh. Pag nanonood kayo sa YouTube, makita nyo ang haba-haba ng, ng posting ng T V J. Ibig sabihin, nag-advertise. Nag-advertise. Kasi ito ay nakukuha nila sa free T V. Sa free T V, napakarami ng advertisement. Yan ho ang dahilan. Okay? Yan ho ang dahilan kung bakit. Sa ibang sa ibang ano, sa D Z R H, ganun din ho, maraming nag-advertise. Ganun din sa ano, pero sa pumunta kayo sa ano, sa sa kabilang channel, no? Kita niyo halos wala. Lalo na yung kulelat. <laughs> Paano kung sila mabubuhay noon, no? Kaya di sila makapagbigay ng ubod ng dami. Kung nagbibigay sila sa kanilang sariling bulsa, ito hindi. Ang T V J ay nanggagaling sa uh, mga sponsor, sa mga advertisement. Okay? At makikita nyo na ang katunayan nito, bakit lumakas talaga ang T V five. Dahil sa kanila.
Nagkaroon sila ng joint venture. Ang T V J ay hindi lang sila talents. They are co-owners of T V five. And being a co-owners, meron silang uh, parang silang investors na. And that's the reason why magandang maganda ang T V J. Tsaka ito ay tinatangkilik ng mga, mga retiree. Mga retiree or mga senior citizen o lalo yung mga may sakit. Yung mga may sakit, mga long-term illness. Sila ang pinapanood kasi may aral. Ang mga bata ah, ay pwedeng manood sa kanila. Ah, for real, for general patronage. Hindi katulad sa kabila, no? Uh, gumagamit sila ng foul as a means to attract more audience. Makikita nyo, dito mismo sa YouTube, makikita mo yung ibang vloggers naguhubad. Naguhubot-hubad nga, kung titingnan mo eh, para to attract more viewers, which is not good, most especially there in the Philippines. And also, makikita yan ng mga kabataan. Okay lang ang YouTube, kasi ang YouTube eh, hindi naman lahat nakikita ng mga kabataan yan. Pero itong sa free T V, kitang-kita. Kaya they are being covered by M T R C B. M T R C B. And they're doing good. Ang lang iniintay ko, M T R C B, why it takes so much time to serve your suspension ah, doon sa kabilang channel? Ha? Patunayan nyo na talaga you mean what is right. Kailangan i-serve nyo na yung suspension, twelve day suspension. Why it takes so much time? Okay? Okay. So, ito na ang ating uh, uh, pagtatapos ng ating maliit na komentaryo. At sana lahat ng Dabarkads, tuloy natin ang, ang pagtangkilik ng sa T V J. Okay? Let's win for them by subscribing in this channel too, and make a some comment and give me a big likes. Until then, next time, next uh, vlog ko, ipakiintay nyo na lang at meron na naman akong susunod. Okay? This is your host, Freddy, reporting here in the state of Texas. I'll see you then. In God we trust. Never hold your peace.